Kung magdugtong man tayo ng mga extension natin, <clears throat> so dapat ang dinugtungan nito ay hindi magkatabi. Kasi once nahila natin yan at hindi maayos yung pagka splice natin, so pwede magka short circuit. So iwasan natin yan, gaya nito, pag nahila yan, tapos magkadikit dito, so on tayo ng short circuit niyan. So puputok to itong dalawa o may posibilidad na masunog yung plug natin. Sa pagdugtong ng wire, so putulin lang natin ang isa dito kahit saan dito sa apat na wire na yan. So isa lang ang putulin natin dito para hindi sila magkatabi yung dinugtungan. So yung isa dito o di kaya yung isa dito sa kabila. So malayo sila para pag nahila man natin yan or naputol yung dalawa, so hindi ma-shortage yung linya natin. So putulin natin to, itong isa. Yan, tapos balatan natin. Kung sa pagdugtong ng wire ay i-X muna natin to. So X natin, forma ng X. Yan. So ang gawin natin yan, itong dulo ng isang wire ay dito natin ihigpit sa kabilang wire yan. So iikot lang natin yan para maglock talaga kada dulo ng wire natin. So itong isa dito naman siya sa kabila. Yan. So dito natin siya i-lock para pag nahugot siya, so hindi madaling matanggal. Yan. So kahit hilahin pa yan, hindi na yan matatanggal kung hindi lakasan talaga. Yan. So ngayon, itip na natin muna ito. Ito naman tayo sa kabila para hindi magkatabi yung dinugtungan natin. So sa pagdugtong nito, sukatan lang natin yan. Yan, ayusin natin para maganda talaga, hindi nakabaluktot yung wire natin. So pag ganyan na, so sukatin natin dyan. Galing dito sa may binalatan, so adjust lang tayo dito ng konti, yan. Konti, tapos dito natin balatan para straight talaga siya, hindi magbaluktot. Yan. So dito, so balatan natin dito.
Yan, pwede na natin putulin. So, yan, makikita niyo yan guys. Yan, may allowance ito konti para pag nag-splice na natin, idugtong na natin, ay hindi magbaluktot yung wire dito. Yan, ngayon same lang din kanina, iikis natin yung wire natin. Tapos pag naikis na natin yan, so magkabilaan na natin to ihigpit sa kabilang wire. So same lang din kanina. Next, ito naman kabila. Dito naman natin ihigpit sa kabila para maglock ito magkabilaan. Higpitan talaga natin. So kahit hindi na tayo gumamit ng pliers dito. Yan. So ayan, matibay na yan guys. Hindi na yan basta-basta matatanggal kung hindi pwersahan talaga. Makita niyo yan guys, straight yung pagkabit natin ng wire. So hindi po nakabaluktot. So ngayon, itip na natin to.